Hi guys! Welcome back to our vlog! So our ano po, video for today po ay mag-iilog kami. Ayan po. Magay ka. Ayan, papunta po kami sa ilog. Nga guys, naisipan namin pumuntang ilog dahil wala po kaming pang-resort, so ilog na lang. <laughs> So pupunta po tayo sa Sabang River. So ito po guys ay dadaanan nyo papunta ng ilog. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda na ng ano dito, hindi na siya giba. Ayan guys, tingnan nyo po. Ayan. Ayan po. Ang ganda. Ay, ayan guys, papunta pong ilog. Guys, ito na yung challenging. Pababa na kami ng ilog. Ipapakita ko sa inyo guys yung pababa. Guys, pupunta kami doon sa pinakababa. So eto na guys yung challenging. Diyos ko. Ang layo pa ng lalakarin namin, Diyos ko. Ang hirap ng daan. O, dito medyo patag na. Guys. For the go. Saan ba yung... Saan sa na nag-agi? Ay guys, yung daan. Oh my God. So, ito na guys.
Kita nyo yan?
Nandito na po kami sa ilog. Yan po. Guys, so nandito na po kami sa ilog. So magluluto kami. Ayan. Ngayon guys, magdidikit na po tayo ng apoy. Tayo ay magluluto na. Kita nyo naman.
Hilaon mo na. Ito, may electric pan ako dito.
Wait lang. Po, madikit na si Chaning ano, ihawan. Hindi pa niya sa ilog.
Halin tayo pa yung parikpik.
Tinapa. Opo.
<laughs> Sinabawang tilapia, luto na ang ating chef na si Boy Ligro. <laughs> Oh, ang sarap niyan, walang bitchin. Po kami. Ayan po. Kainan na po kami. Hmm. Inihaw.
Hindi ka mo sasira. Hindi ka mo kan mga nilamig-lamig ni.
Hmm. Ito na po yung challenging. Pauwi na po kami. Oh my God. Ayan, galing kami doon. Diyos ko. Ang layo pa po na aming lalakarin. Ayun sila, oh. Tinan niyo yun. Dito na kami sa taas. Diyos ko po, nakakapagod. Dito na po kami. Buko salad po. Naka G N T Express pa po yan. Flash, oh. Kita nyo yan.
Ano? Exercise on the rice.
Isa-isa lang. Oh. Hmm. Hmm.
Salamat po, Mayor.
Sige, sige, sige.
Kumakan.
G N T pa yan. Oh, oh.